Hello there, beautiful people.
Wala nang sabaw kanina, ang dami. Mm. Mm. Hello mga sis, for today's video, magluluto tayo ng miswa. Nilagyan ko siya ng sayote since meron ako dun sa ref. Eh, malapit na masira. Ilalagay na natin yan. I-take. Ayan, kamatis, sibuyas. Saka may natira akong cilantro na nakalagay natin yan at i-take. Ayan. Mainit na yan mga sis. Maglagay tayo ng oil ng very, very light. Matalsik sis. Lagay na natin yung ating bawang. I-mix natin ng very, very light. O, diba? Kapag bumango na siya mga sis, lumabas na yung aroma. Next natin natin yung kamatis. Hinuhuli ko mga sis yung sibuyas talaga kasi alam niyo na madali yan malambot. Ayan, mabango-bango na. Natin sis yung sayote since siya yung pinakamatigas sa lahat ng veggie na ilalagay natin. So, yes, yung baby ko mag-ingay. Easy, konti lang yung shrimp na ilalagay natin sa miswa. So, hindi ko pa nilagay yung sibuyas, later na lang yan. Pagsabay ng shrimp natin. Ayan ang baby ko. Ayan mga sis, yung ilalagay natin miswa, yung pinakamaliit sa lahat para madali siyang maluto. Ayan, o, diba? Perfect. I love it. Siya mga sis, oh, napalambot na natin ng very, very light yan. So, it's time. Ilagay na natin yung ating shrimp. Ayan mga sis, lagay na natin yung ating shrimp. And yung ating sibuyas. So, diba? Para di siya masyado. Ganyan yung aking ano, mga sis style. After that, pag ginisa na natin, ayan, lagyan natin ng water, ng bongga-bongga. Of course, konti lang. Ayan, ganyan lang siya mga sis. Close natin. Ayan na siya mga sis. Nag-change na siya ng color. So, lagyan na natin yan ng water para lumambot ang ating sayote ng bonggang-bongga. Isang ganyan lang yan mga sis. Yes. Oh. Konti lang. And i-boil lang natin ng very, very light. Ayan na mga sis, nag-boil ng bonggang-bongga yan. So, tikman muna natin kung ano na yung taste niya. Mga sis, yes. Yes! Ayan, mataruan siya, lagyan natin ng patis. Um, patis ng bonggang-bongga. Sis, malambot na, lagay na natin yung ating miswa ng bonggang-bongga. Then, ilagay na rin natin i-tape. Yes, malambot na ang ating miswa. And yung cilantro leaves. O, diba? Bak, o, ganyan lang mga sis. Maraming vegetables yung ating miswa. Ayan, so almost done na mga sis. So, very unique and different ito na miswa. Ayan, maraming vegetables. Oh, perfect. I love it. O, diba? Very unique and different.
Ayan siya mga sis, oh. Ganyan yung ating niluto, o diba? Lasang kanin. Mm-mm.